Hindi lang mga kababayan natin sa Kamaynilaan at ilang kalapit na mga lugar ang nakikinabang ngayon sa murang bigas na hatid ng mga Kadiwa store. Dahil po kahit sa Mindanao, nakakabili na din ng twenty-nine pesos kada kilong bigas na resulta ng contract farming program ng N I A. Si Christian Matuliano ng P I A Soccsksargen sa sentro ng balita.
Labis ang pasasalamat ni Ginang Salvacion de la Cruz, isang senior citizen mula sa lungsod ng Koronadal, na may murang bigas na rin silang mabibili sa Kadiwa ng Pangulo sa Koronadal City.
Nakabulig ini sa dako sa among kabigadhon namo, nakabakal man kami sang pulo ka kilo nga bugas.
Dinagsa ng mga mamimili ang Kadiwa Center sa National Irrigation Administration Regional Office twelve sa paglulunsad ng programang Kadiwa ng Pangulo, Murang Bigas mula kay B B M. Layo ng programa na makapagbenta ng mura at dekalidad na bigas sa abot kayang halaga na twenty-nine pesos per kilo. Prioridad nito ang mga nasa most vulnerable sectors tulad ng mga senior citizen, persons with disability, solo parents at four-piece beneficiaries. Aabot sa pitong daang sako ng tig sa sampung kilong bigas ang inilaan sa unang araw ng programa at sa loob ng ilang oras lamang ay agad itong naubos.
Ang N I A nagkaroon ng programa ng ganito together with other line agencies or mga opisina sa gobyerno para magkaroon ang ating magsasaka ng maraming produkto, magkaroon ng murang bigas, at saka lahat naman tayo'y mag-, maging benepisyaryo nitong ating, ah, bigas na to.
Dagdag ng opisyal, ang murang bigas na binebenta ay produkto ng mga lokal na magsasaka na mga benepisyaryo ng contract farming program ng N I A. Maaaring mabibili ang murang bigas tuwing Biyernes sa opisina ng N I A sa Koronadal City. Plano din ng ahensya na dalhin ito sa iba pang Kadiwa Centers sa mga susunod na araw. Christian Matuliano ng Philippine Information Agency para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.